Yung mga boys. <laughs>
Lalakad ka ba?
Naglakad ako eh, mula Tarlac.
Saan ka galing? Galing sa ano, sa service mo?
Mamaya dadaanan ako dito.
Ba't nandito ka?
Ayaw mo ba makita? <laughs> Ayaw mo, ayaw niyo ako makita oh. Ayaw ako makita na ni Arnel.
Pati umalis ka na kaya?
Sira ulo. Sige, kuha kayo dyan. Kuha kayo dyan. Kuha lang kayo dyan, ha? Okay na naman tayo dito sa San Fernando. Ah, guys. Walking na naman tayo dito sa San Fernando, guys. Papunta kami kasi ng ano, ng Bataan. Doon kami magsushoot ng Sangre. Pero hindi ko pa kasi pwedeng ipakita sa inyo, guys. Pag umere na yun, pwede pwede na. Ayan, guys, nandito tayo sa San Fernando, Pampanga. Ayan. San Fernando, Pampanga. Oh. Ah, lalakad na naman ako dito. Napakalayo. Wala kasing jeep dito ng gantong oras eh. four A M Siguro magkakaroon dito ng jeep mga five A M Hindi ko sure. So, feels like I'm walking in the rain. Find myself trying to wash away the pain. Pakanta-kanta lang. Napakadilim kasi. Mukhang may mumu. Dokla. <laughs> Ang dilim dito, guys. May, may mga street light naman dito. Kaso lang, sobrang hina na. Dahil siguro, palobat na siya. Kasi parang mga ano to eh, solar. Solar street light. Lakad-lakad, napakadilim. Napakadilim mga Lodi Cakes. Dito tayo sa San Fernando, Pampanga. Walking from walking to anywhere. <laughs> Grabe. Grabe guys. Kailangan kasi ng maagang mag-abang. I hate late. Although five A M pa naman pull out nila sa G M A.
Siguro mga mahigit isang oras yung biyahe mula doon hanggang dito. Pero ayoko malate eh. I hate late guys. Simula nung nagtrabaho ko, kahit yung pinakaunang trabaho ko, ayoko nalilate. Gusto ko, I'm always on time. Ayoko nasasabi ng boss. Kaya so, ba't malilate ka? Yung kung hindi mo ba alam ang oras ng pasok mo. Diba? Yung mga ganong boss. So, kailangan natin agahan. So, medyo malayo-layo pati. Ano kaya, record ko kaya yung buong paglalakad. Makita nyo kung gaano kalayo yung nilalakad ko. Mula doon sa San Fernando exit hanggang doon sa may ano, McDo. Pero kung anong lugar yun, nalimutan ko na. Ayun! Hindi na tayo sa maliwanag, mga lodi. Oh, maliwanag na dito. Pasensya nyo na yung video. Hindi stabilize. Wala tayong pabili ng iPhone na may stabilize yung video. Kaya nyo, pag kumita yung ating pagbablog, siguro makakabili na tayo ng, ng iPhone. Lakad-lakad lang. Ito lakarin na ito ah. Diba? Dahil ng lakarin na ito. Pakita ko sa oh. Tayo sa San Fernando tayo. Nakakainis na part. Yung mga ngalin kamay mo pagbablog. Ngalay yung kanan. Kaliwa naman. Pero in fairness, ah, safe maglakad dito sa San Fernando. Wala akong makikita ang mga tambay na ano mo na, yung the usual sa mga Medyo city na kasi tayo San Fernando. Wala kang makikita ng mga strangers. Safe na safe maglakad dito guys. Kahit na nadaan ako dun sa madilim, wala akong nakikita ng mga bystanders na iba yung mga masasamang loob. Safe na safe. Dito tayo sa Laos. Laos Group. Laos Group Complex. Layo pa yung lakad rito mga lodi. Pero okay lang. Kaya ng powers ko to. Parang exercise ko na rin. So, dito yung lagi mayroon akong ano eh, walking, walking. Para na-exercise yung aking body, pati aking puso. Hindi yung lagi na lang sinasaktan. Ah! Ibang puso yun. Lele ko na rin ito guys. Sigurado wash out na naman yung pagmumukha. Lakas ng ilaw. Lalayo pa to. Pero kaya to. Kasi nagpa-pick up ako dun sa may ano eh, McDonald's. Kasi siyempre, hindi pwedeng mag-abang dun sa exit. Baka mahuli ang ating ano, service. So, dito na tayo, tagay na natin to. Medyo malayo-layo pa to, pero kaya to. <laughs> Yung mga boys. <laughs>
Lalakad ka ba?
Naglakad ako eh, mula Tarlac.
Hindi, saan ka galing? Sa, saan ka galing sa ano, sa service mo?
Mamaya dadaanan ako dito.
Ba't nandito ka? Saan ba nandito ka dito?
Tarlac ako galing.
Ah,
Dito na ako ma-exit. Para tipid sa pamasahe.
nag-bus ka lang pala.
Oo.
Sabi ka?
Hmm?
Picture ka? Napakalinaw ano.
Sa inyo rin.
Magkikita naman tayo sa location, dito, dito pa tayo.
Ayaw mo ba makita? <laughs> Ayaw mo, ayaw niyo ako makita, oh. Ayaw ako makita na ni Arnel.
Pati umalis ka na kaya?
Sira ulo. Ah.
Nakita mo kami?
Oy, napansin ko parang kilala ko itong mga to, ah.
Ay, kumuha daw kayo ng kumuha. Magbabayad si Clotti.
Oy, ba't ako?
Clotti daw magbabayad.
Sige, kuha kayo dyan. Kuha kayo dyan.
Yung dito ako sa may ano, ay.
Kuha lang kayo dyan, ha. Pakisingil na lang po sila. <laughs> Te, blanca ako, te, ha.
Ang pogi nito guys.
Lagyan mo to, asukal. Gago. Huwag daw po. Nagkakape ka na nga ito.
Te, Blanca sa akin, te.
Palitan mo, palitan mo lang kita. Puro kape na ako. Sige, tubig. Buti ba, para makatulog ako. Sabi ko, black sa'yo. Uy, pala ito eh.
Ano tang?
Ito, buti na lang, andito yung sponsor natin.
<laughs> Ay, sponsor.
Ay, dito. Saan ka nakasakay, pre?
Ha?
Saan sumakay?
Galing ako Tarlac eh.
Galing ka Tarlac?
Oo.
Naglakad ka?
Oo. Eh, joke lang.
Vlogger to eh. Hey, vlogger to, vlogger.
Ha? Ha?
Saan punta ka dito?
Dito ako mag-abang.
Ah.
Para mas tipid sa pamasahe.
Ah, kaya pala. Eh, dito yung magbabayad to eh.
Papalo na ako sa'yo.
Saan?
Paano mo?
Ah, ito na yun.
Ike.
Ito.
Ha?
Oh.
Face- Facebook?
Palo na ako sa'yo.
Facebook?
Nakailang palo ka na?
Nakapalo daw sila.
Ano lang naman to? twenty lang kami.
Eh, Blanca sa akin, te.
twenty kape yun.
Ay,
Ito, vlogger po to, vlogger. Ito yung sponsor namin eh.
palo ka ate ha.
<laughs> Sponsor. Wala pa ako sinisweldo sa pagbablog.
Hindi, may sound ka naman sa vlogger eh.
<laughs> Kaya, kape muna tayo dito.
Ang sarap ng tulog niya eh. Eh, parang nasa
Oo, kape-kape tayo mga lods.
Kasi,
Kape-kape.
Tumalon.
Tiyempuhan ko pa itong mga tropa, oh. <laughs> Kernel.
sixty lang, pero dito na inabutan eh.
Sige, kuha lang kayo dyan. <laughs> Bayaran nyo na lang muna. Abang, abang.
Talagay sa amin.
libre siya oh.
Anong sakto ang location ng mga driver?
Libre siya ito, nagbago ito.
Dito tayo sa may B P I. San Fernando.
Alam mo ba? Ano ka? Alam mo, ha? Parang gano'n. Kasama ko nasa dagat eh.
Thank you for watching, guys.